Sobrang dami nyo nga katanungan kung ano-ano nga ba yung mga ginagamit ko sa aking katawan. Kaya naman tara at isi-share ko nga yan sa inyo. At dahil nga hanggang ngayon ay trending na trending pa nga rin ang RDL at Silka na yan, kaya naman sobrang dami din nga ng katanungan kung ano-ano nga daw ba yung mga ginagamit ko. Syempre, hindi naman ako madamot sa inyo, mga mare, kaya nga sisimulan na nga natin dito sa aking sabon sa mukha. So ang dami nagtatanong ano nga daw ba yung sabon ko sa mukha. So ito nga yan, mga mare, Kojie San na Kojic. O diba? Alam ko nakikita nyo na yan sa mga supermarket at murang-mura nga lang yan. Proven and tested na nga din talaga itong Kojie San na Kojic pagdating nga sa pagpapaputi ng mga mukha, lalo na nga yung mga dark spot natin na iniwan ng ating mga sumpa. Huy! Hindi nga lang din yun, mga mare, at alam nyo ba, nakakapagpatuyo din ito ng mga pimples, yung mga tigyawat, mga sumpa dyan sa mukha nyo. Oo, syempre yan, ibabad nyo nga lang yung mukha nyo. Pero take note, mga mare, wag yung super babad ha. At least 30 seconds to 45 seconds, pwede na yan. Basta masabunan nyo lang yung mukha nyo kasi kapag katapos nga niyan, ay magki-cleanser naman tayo. At isa nga din itong rason kung bakit nga medyo humahapdi ang ating mukha, yung Kojic. Kapag talaga natagalan nyo sa pagbabad, eh hahapdi talaga yan, kaya talagang wag nyo masyadong ibabad. Ay, nakapagbihis na pala ako dyan, mga mare. So ito nga, mga mare, bago ko nga gawin yung mga ritual-ritual ko sa mukha, ganun, na inaayos ko nga muna itong kwarto namin at binubuksan nga itong aircon. Lumabas nga ulit ako ng kwarto, mga mare, kasi nga magtitimpla nga ako ng aking beauty milk. O diba, na-share ko naman na sa inyo itong beauty milk na sinasabi ko nga sa inyo na iniinom ko talaga ito before bedtime at kasama nga ito sa aking skincare routine kung bakit nga glowing ang aking skin. Kasi nga alam nyo ba, mga mare, hindi lang ito basta-basta iniinom kasi ito nga ay merong 5,000 milligrams na L-glutathione. O diba, kapag umiinom ka nito, para ka na nga rin nag-gluta drip sa murang halaga. Oo, so napaka-effective nito at talaga namang napakaganda ng mga feedbacks nito kahit i-search nyo pa yan sa TikTok. At hindi nga lang yan ang pinaka nagustuhan ko nga dito, eh kaya nga niya mapalighten yung mga dark spot natin o yung mga maitim-itim sa ating katawan, ganun. Hay nako, kung kayo nanonood dyan, itry nyo nga din itong Beauty Milk. Napakaganda nito. So ito na nga, mga mare, papasok na nga ako kasi it's time for my pills, you know. Alam nyo ba, nag-a-alarm ako every night kapag kaiinom na nga ako ng pills kasi nga mahirap na. Huy! So ito na nga, mga mare, nakikita nyo, isang piraso na nga lang yung natitira dyan sa isang banig at talaga namang malapit na akong datnan. Kaya naman nagkaka-breakout talaga ako sa chin area ko. Pero syempre, kiber ko ang mga yan kasi nga napakadali nga lang matuyo niyan. Basta meron akong gamit itong Silka na hinaluan ko talaga ng RDL. So ayun na nga, mga mare, maglalagay na nga ako nitong facial cleanser ko na Silka na hinaluan nga natin ng RDL Baby Face number 2. Ayan, at dapat nga gentle nga din ang pagpupunas natin. Pati yung mga leeg natin tsaka dibdib natin, pupunasan din natin, mga mare. Ha, huwag niyong kalimutan. And syempre, pagkatapos nga niyan, ito na ngang whitening cream from RDL. Habang nag-i-skincare nga ang mare nyo, umiinom ako ng beauty milk. So ayan, ito na nga, pinahid ko na nga itong whitening cream dito sa aking face. So ang dami nagtatanong kung umaga or gabi ba ito mas magandang ilagay. Mas mape-prefer ko talaga ito na sa gabi ilagay at hindi sa umaga kasi nga sa umaga kailangan sunblock po. Yun kasi talaga ang pinaka-importante sa atin, mga mare, lalo na nga kung lalabas tayo sa arawan. So ito na nga, mga mare, nakapagpahid na nga ako ng RDL whitening cream. Syempre, inom-inom nga muna ulit tayo ng beauty milk. Napakasarap naman itong talaga. Ang dami nagtatanong kung ano nga Nga daw ba yung lotion na ginagamit ko? So, syempre, papartneran ko rin talaga yan ng Kojic. At alam nyo ba na itong lotion na ito is napakabango, hindi nga lang siya nakakapagpaputi. At ayun nga, no, ang bango-bango niya na kapag para bang tatabihan tayo ng asawa natin, uy, talaga namang mapapaamoy sila. And take note, mga mare, hindi ito malagkit. Kahit sa umaga ilagay ninyo to, hindi kayo makakaranas ng mga lagkit feeling. Ganun. So, ayan na nga, mga mare, napakaganda nito. Kitang-kita nyo naman sa akin, 'di ba? So, ayan na nga, mga mare, ang aking skincare routine sa gabi. So, ayan nga lang for today's video. Matutulog na ako. Bye!